Sir, kahit sir, ano, 10 minutes lang ho, sir. Para lang ho sa ano.
Busy po ba yung schedule niyo, sir?
Meron pa dito may...
Ano po masasabi niyo sa itsura ni Derel? Kaya-aya po ba?
Sing along, sir.
No comment, sir.
No comment.
<laughs> No comment.
Sir, ano? Ano ba masasabi niyo, sir?
Oy, wala ka baka mamay mo sa
Ah, oo nga, si sir pala ay pwedeng ano. Si sir pala ay pwedeng interviewin, ano. Si sir pala ay isang maganda ehemplo ng mga tao na sasalanta ng lindol.
<laughs>
Ah, sir, ang ganda ng shoes niyo.
Yeah.
Biglang puri si Derel, ha?
Oo.
Ganda nga, no?
Sir, yung 34, sir. Asterisk. Kulit mo, kada kulit mo, binabawasan ko yun. Hindi makatao yun, sir.
Oh.
Hindi makatao yun.
Sir, tingnan niyo sir yung testing, sir.
Video tayo, video tayo.
Dalawa yung bikini, isa lang yung M.
Video, Danny boy.
Oo, sir, yun yung mali.
Hello. Oh, di ba dapat sir mag-error yun?
Pero, siyempre,
Siyempre, may lalabas ka ng outlet doon.
isa kang tao, oo. Kailangan alam mo yun.
Tama siya. Sir, ba't ano yun? Malay mo sir, testing nila kung nagbabasa talaga ng instruction sir.
Sir, di ba nagrereklamo siya? Tapos ang isinagot, output.
Ano sir, dapat walang kalog ka, walang tatama doon.
Ha? Hindi ko kasi nabasa.
Hindi.
Hindi ko kasi nabasa na bawal pag may ratio.
Jules, paganahin mo.
Ang talas ng mata ni Sir, no.
Bakit?
Regarding Filipino.
Ah, yun na kami ano.
Hi, my name is Maribel Castro, 15 years old. Thank you.
Tigtig ko lang, kapal naman ito. Sabi kung ano daw ginagawa namin magkapatid.
Hey, Maki.
Ito yung future boyfriend.
We want to talk you regarding sa Pilipino ninyo.
Ano ba future boyfriend ni Mamem?
Ano masabi mo tungkol sa kumakalat na video
Ay, laki yata gusto.
Hindi marinig ka.
ninyo ni Bonsa? Wala.
May dumarating po.
Daring ang mo doon.
Who's this?
Si Julius Manyak.
Paano mo naman sabing manyak si Julius?
Kasi may nangyari sa amin, pinilit niya ako.
Pumayag ka.
Kaya pa, Julius, ano, masabi mo doon?
Hindi ho, totoo yun.
Totoo yun.
Alam niya na isang mapagpanggap na manyakis na bakla.
Kahawak na nga ng dede ko right now.
Dede ko right now.
Oh, look, look!
Oh. Kahawak ko ng dede niya. Asan?
Sana.
Itong lang yan.
Asan daw?
Tawa,
Oo, tinry ko kaya.